Guys, welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ngayon ipakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ng anak ko. Ayan, kaliligpit ko lang yan, di ba? Alam niyo naman, pag ganyang edad, ayan mga ginagawa. Ayan. Nagkalat na naman siya dito. Kaligpit ko lang habang nagliligpit ako. Ayan, yung mga pinagagawa niya. Dito, may laruan din siya dito. Ayan, mga laruan niya. Ito, bakit may harang yan dyan? Kasi umaakyat siya dyan sa sofa. Kasi minsan, makaligtaan ko, may trabaho ako sa kusina. Makalapit lang naman yung kusina namin. Ayun, tignan yung ginagawa ko. Ay, hindi pa ako tapos. Kasi nilinis ko lahat muna yung sahig kasi gumagapang kasi minsan eh. Ayan. Nga po. Gumagapang kasi sa minsan. Hindi ko makita yung mga pinagagawa niya. Kung ano yung mga pinagagawa niya. Ayan. May harang din yan kasi sapatusan yan. Kailangan lahat may harang. Ayun. Ano na may nakita mo? Mahirap kasi may mga dinadampot siyang maliliit na bagay. Yung hindi natin alam. Ito, araw-araw ko itong ginagawa. Minamap ko talaga siya. 3 beses ko siya imap para sigurado na malinis. Yung sopa talaga, makaligtaan mo lang yan. Tatahimik siya, nandyan siya, nakaupo na siya. Kaya dito naman sa higaan, may patong to. Nilagyan ko yan ng ano ng sopa namin. Bali, yung sopa namin na ganito, ito unan to ng sopa eh. Yung tinanggal namin. Bali, tinapon namin yung kasi malaki yung kaha niya. Malaki yung lagayan niya. Kaya kinuha lang namin to. Ito naman, pinatong ko yan dito. Dapat double, ano to, king size to. Pinatanggal namin isang frame. Kasi baka malaglag sa ayan naman yung mga pinagawa niya. Ayan yung mga pinagagawa niya. Kasi umaakyat siya dyan sa higaan. Makaligtaan ko siya. May mahulog siya dito. Okay lang pag dyan sa mahulog sa ilalim. Eh, siyempre, ito, nilagyan ko talaga ng ganito kasi yung ano ng frame, baka matama siya dito. Mabangga yung bunganga niya. Lahat yan, yung mga ginagawa niya, kinalat niya yung higaan niya. Okay lang yan, at least may pag-abalahan siya. Kaya lang, hindi siya kontento, hindi siya kontento. Ayan, mga bote ng mineral, kasali yan, mga batya. Yung hindi na dapat ng mga paglaruan, paglaruan niya yan. Madali sa magsawa sa laruan. Ito, kabibili ko lang to. 2 araw pa lang yan, nagsawa na siya. Ayun ang mga laruan niya naman. Ayan, tanggal na yan. Yung regalo niya sa kanya ng birthday siya. Tanggal na yung mga ano niyan. Mga ulo, pinasok ko sa karton. Ayan. Yan yung king size dapat yan. Tinanggal ko yan. Tinanggal namin yung isang frame. Bali, dito kami natutulog ng dalawa sa baba. Ayan. Ayan, sumasayaw naman siya.
May ano kasi siya, may TV siya dyan. Ngayon ang pinaglaanuhan niya. Pag alam ko na tahimik na siya, nakapatong sa sopa, o nakapatong siya dito sa higaan. No? Ayan, nilagyan ko talaga ng mga ano yan. Nilagyan ko talaga ng mga ano dito. Ng mga, tawag dito, ng mga harang. Kasi, pag hindi mo talaga nilagyan ng harang, nako, sigurado. Lahat ng sapatos. Ito, pag bukas naman tong CR na to, diretso yan siya. Pag alam mo nakaangat yan, diretso yan siya. Ayan na naman siya. Oh, nag-zombie-zombie na naman siya. Oh, ito. Wala na kasing battery. Wala na kasing battery to. Yung bike niya, hindi pa sa ano, sanay. Ayaw niya pa mag-ano dyan. Ayan, yung konting decoration ko. Nag-umpisa pa kasi ako mag-decoration, decoration. Pero dito, hindi muna kami maglagay ng mga, dapat lagyan namin to ng TV para dito sa ano, sa sala. Kaso, yung ano, yung saksakan dyan sa baba. Delikado yan. Ang ginawa namin, pinatanggal muna namin yung electric yan. Kasi, sinusundot niya eh. Yan. Kailangan talaga yung mga sapatusan may mga kulambo, di ba? May mga kulambo talaga siya. Kasi labas lahat yan pag tinanggalan mo yan. Dito naman sa buyasan namin, ayan, sibuyasan namin. Bale, tinanggal ko sa loob ng ano, ng kabinet namin. Nilagay ko yun dito, hinarang ko sa buyasan. Ayan, tingnan nyo. Tinanggal ko yung mga gamit namin. Ay, yung mga laruan niya. Yung mga ano na naman, yung mga ano to. Nakapang ano ko na dito yung ano. Ayan, tingnan nyo. Yung mga laruan niya. Ay, nako. Hindi pa ako tapos. Bago ako mag-umpisa dito sa kusina, kailangan makomportable muna siya. Sayaw muna, nak. Sayaw. Sabihin mo sa kanila, hi guys! Welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Subscribe po kayo sa channel namin.
Kasi hindi ako naka-upload mga ilang, ano na ilang buwan kasi yung setting namin tapos wala pala makakita ng vlog namin. Dahil hindi pala kami naka-ano, hindi kami naka-setting na maayos. Kaya pinaayos ko yung ano namin. Bali, subscriber namin mababa at nagkalagas-lagas kasi hindi na kami nag-upload. Oh, you bring inside. Halo-halo kasi yung salita niya. <laughs> Halo-halo yung salita niya. Kailangan halo-haloin natin. May Ilonggo, may Tagalog, salita ni Papa niya, India. Hindi pa nga namin tinuruan ng Arabic, marunong na siya magsalita. Ang kapitbahay nga namin dito, sinabihan niyang duba. <laughs> Yung duba daw, ano, mataba. Guys, welcome po kayo. Manood po kayo ng video namin ni Mama. Subscribe po. Yung A, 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 yung sinasabi yung ano, yung ABCD. Opo. Guys, salamat sa panonood. Paki-subscribe at saka paki-share ng ano namin, ng vlog namin. Pasensya na kayo kung utol-utol yung mga namin. Kaya siyempre, ganyan lang tayo. Original sound tayo. Kasi may nagsasabi sa akin na mag-ano daw ako, maggamit daw ako ng tawag dito, yung KineMaster. Naggamit ako ng KineMaster, wala man lang views. Walang views na nanonood sa akin, walang likers. <gasps> Di ba pagdating sa vlog, minsan mo lang makikita yung pamilya mo na suporta sa'yo, mga kaibigan mo, yung mga nagsusuporta sa'yo, mga ibang lahi pa. Kaya huwag kayo umasa sa mga kamag-anak nyo, na i-subscribe kayo lahat-lahat ng kamag-anak nyo. May mga kamag-anak din kayo na maligaw, na magsusuporta sa'yo sa YouTube channel mo, sa page mo, pero may iba talaga na hindi. Tingnan lang nila yan. Ni-like na hindi kanila ma-like kasi alam niyo na. Kaya wag na kayo umasa. Pag ano kayo, pag isang vlogger kayo, nag-umpisa kayo sa vlogger, wag kayo umasa sa pamilya niyo na suportahan kayo lahat-lahat ng pamilya niyo. May magsusuporta pero hindi lahat. Katulad ko, nag-vlog ako. Kasi sabi niya, sabi ng isang vlogger, huwag kang umasa dahil sa mga pamilya mo na marami tayong kamag-anak, marami tayong kaibigan. Hindi yan sila mag-ano sa inyo, pero asahan mo yung ibang lahi. Tama nga. Kaya hindi na ako umasa. Salamat sa panonood. Sana mapansin yung vlog namin. Pasensya na kayo kung hindi kami naka-upload. At saka hindi nabasa yung ano namin, yung vlog kasi hindi kami naka-setting. Alam niyo naman, hindi namin alam. Ang nahihinayangan ko lang kasi maraming maraming pumasok sa amin na advertisement. Tapos, hindi pa kami monetize. Yun ang problema. May nagsasabi sa akin na bayad ako ng ano, para ma-monetize ako. Sabi ko, wag na lang. So, wala naman kami pera ipambayad eh. Magtiis na lang muna kami hanggang ma-monetize kami. Salamat sa panonood. Subscribe my channel. Ang paano na lang ng button para update kayo palagi sa vlog namin, kahit corny. Pakilala ko sa inyo yung bulaklak ko pala. Ayan. 4 years na siya. 4 years na siya sa akin. Salamat!